Bibi! Halin dyan, halin. Akigang kagin ni Papa niya karon halin dyan, Bibi is no.
Now this is a nice square ice cream. And this,
Ah, di Baklan Choco.
this, this, brown
So, hello guys. Ito pala yung ano guys, malapit nang i-harvest. Guwa dyan, baby! Ayan guys. Ayan yung ano, palay namin. Ayan. Ito-tour ko kayo dito guys kasi by ano, four days, four days siguro guys or in five days, anihin na namin to. So yan. Ito-tour ko muna kayo dito guys para makikita nyo kung ano yung ano namin, sitwasyon ng palayan namin. So yan. Ma, ano na din siya guys, medyo pula na. So yan. Medyo pula na yung mga ano niya, bunga. Ayan. Hanggang doon guys, pula na siya. So this time talaga, ito yung magandang iano. Kasi hindi siya mainit guys yung ganitong uh, uh, oras. Ayan. Dito kami. Yan. Ah, dito pala ako guys sa may ano. So yan guys. Yan yung mga pag hybrid talaga yung palay mo, ganyan yung makikita mo guys. So, pag hybrid siya. So yan. Medyo pula na. Parang konting-konti na lang talaga. Yan. Yan no. Yan siya guys. Yan. Ganyan kadami yung bunga niya guys. Oh. Yan. Yan yung bunga niya guys. Oh. Yan. So, kumusta pala dyan sa mga lugar ninyo guys? Comment down below kung magkano na ba yung kilo ng palay natin dyan sa Kasi dito sa amin, ano na, twenty-five per kilo, kakalabas lang ng, kaka-harvest lang talaga guys. So yan. Yan yung update dito sa ano natin, palayan. Hanggang doon yun guys sa may ilalim. Parang hindi na, hindi ko na yata kaya punta doon guys kasi ang dami talagang ano, daming damo. So hanggang dito lang tayo guys. So, yan. Ganyan siya guys. Oh. So kung ano mo talaga guys, maganda talaga yung bunga ng hybrid. So, yan. Ito-tour ko muna kayo guys kasi sa ano, ipakikita ko din sa inyo guys, update ko din kayo pag nag-aani na to kung ano ba talaga yung ano namin, patubas namin, kung magkano yung na, kung ilang sako yung nakukuha namin. So ganyan, ganyan yung closer look ng palay namin guys. Ayan. Ayan. So yan. Sa kung sa mana, sa mga nagtatanong pala guys kung paano to yan, no, comment down below lang guys para sa next time magawa natin ng video kung paano to inalagaan yung mga hybrid na palay. Kasi iba din talaga yung hybrid na palay guys. Ano daw to guys, tawag doon ang dapat talaga madaming tubig. Basta hybrid. Yan. So, yan lang guys. Uwi na ako kasi ano, sobrang katina ng mga ano ko kasi hindi ako nakasuot ng jogging pants ko. Wala kasing ano dito guys. So, yan. Siguro maganda naman siguro ang anihan dito. Di pa talaga sure guys kasi hindi pa naani, di ba? Iwan ko lang kung mag-aani na siya. So yan. Closer look lang talaga guys ha. Closer, closer. Yan. Yan pong palay namin guys sa closer. Closer look niya. So yan. Ganyan lang siya. So iwan ko kung ano, ilang ano to guys. Ang dami naman pala talaga yung ano niya guys. Oh. So yan. So yan lang guys.